Mag-live ko mga lang.
Hey, this is Pearl Hung, the founder of Elites Empire.
Hey, madlang people. Isang magandang tanghali sa lahat. Live lang ko. Duot po kayo. Sige lang, duot kayo ako ang camera sa akong nawong. Pwede man manood dito na dito ng ano ba.
Ano lagi ko ah?
Mm. May ads na. Lagyan ko na ng ads. Dili man dayon mo reflect diri ang mga tan-aw god. Dapat dapat duot kayo ato ang nawong.
Dapat niya ni tanawon.
Mm.
Ora ko no?
<laughs> Ano tsura mo? Para madugang sa kuan sa iyahang orases.
Mamaya. No.
Mamaya, oo. Tanggalin. Ana. Nandyan ka pa. <laughs> Rinig mo rin yung boses. <laughs> Ana. Alala.
Taas na mama.
Tingnan mo to. Pabuton sa pag-ilis na daan.
Ay, shit na.
Ako dali ra.
Kapit na to, mag-withdraw lang tag five hundred sa kuno, man kwarta. one thousand na to sa kuno to.
Naay naa dito ron sa kuan sa video naay seven eleven na lang.
Hindi. Usual lang dali oh.
Ay sa video dili man under maintenance ron.
Video ba?
Tanggalin mo na. Pag kuan na pag abuto na to fifteen minutes mo na. Sana daw sa five. fifteen minutes padalahin ko doon kay kay mama, tingnan ko. Ching na na ching. Ching na.
Yaw. Pag madungog ka na ko message karon niya. Malihok ra gud ko kanang kaniya.
Sabi! Yung pusa. <laughs> Puk. Tagang.
Yaw, malihok ra ko sa atong itong resibo gani ninyo yaw nga kato ganing gigikan mo og Rico. Malihok ko sa nato yaw di katong di ba natin mo na Brad Eric no, di ba namin resibo di patanaw. I-send ba nimo to paano yan? Malihok ko sila to sa yaw di katong naay naay katong taas nga resibo ba? Katong pareha atong resibo ni Brad Paul karon abot di ba naay naay cash card nakabutang dito yung one five mo siguro to, tapos balance of five ipatanaw na mo pabalik ko ninyo ugma dito sa kuan niya Dasuri ko sa Malalag mga tuloy ugma buntag niya i-send ko ha. forty days special.
For today's video, ang ganap ng tanghali kasi wala tayong magawa. Kinahanglan nato mag-live para na ay upload ang atoang channel.
Kay habulon na to ang sweldo. <laughs> Ang sweldo. Sweldo honon. Kay perting inita sa gawas. Tanging dito lang sa loob ng bahay mananatili ang ating beauty. Kasi ang manood ay mag-comment po kay para ma-shout out ta ka ba? Wala ka diha eh. Oh, ho, ho, ho. Oh, ho, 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 ho. Welcome to Live Shot, mga madlang onliners sa YouTube Studio. Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa paano mapamanat- mapanatiling tayo ay mayaman. <laughs> Haha. Kung kailan tayo yayaman.
Wala, nagbayad ko mahal. Ubo ko. Kita? Ah, tarantado talaga.
<laughs> Bakit hindi naman nakita ang kalooban? <laughs> Habang naghubad ka ng iyong t-shirt para magpalit. Talaga namang. Hello! Thank you for watching. Pwede po kayong, pwede kaayo. Oh, hindi ko alam kung ano ang dialect, pero Tagalogin na lang natin para maintindihan mo kay baka, baka Tagalog ka. O pag-chat ba, mag-chat ka, mag-message ka dyan, mag-comment pala kung sino ka man para naman makapag-usap tayo kung tungkol saan dapat ang ating pag-uusapan ngayong hapon na ito. Eh, ako ay talagang handa namang makipag-usap sa'yo. Thank you for watching kasi hanggang ngayon nandyan ka pa rin. I-thumbs up mo naman, higala ko. Pero talaga namang sino ka man ay maraming salamat sa iyo. Uy, nihawa naman dayon. <laughs>
Mas mga may ganun, di ko makita.
Ana. Kanang di ka makita. Tanging saksakan lang ang makikita dito. Chong, chugurang, chong, chong.
Isang magandang tanghali sa lahat ng ating makakaya. Kanta na lang, manganta na lang siguro taan. Pwede man. Oy. Ano yun? Kuy kabuutan sa mo ang internet. Usaha, oy, ingon aron dai dapat mahal kay para kuan. Dire-diretso wala kayo makakonect no. Dili ma-interrupt. Hindi na i-interrupt ang ating connection. Siyempre, yung kilay natin, kailangan ganyan. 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 Pak, pak, ganun. Baka merong iba. Kaya ngayon nai-in love sa'yo. Ay. Yung pinanood namin kagabi sa Raffy Tulfo. Shout out Sir Raffy. Ano nga yun? <laughs> Isang babaeng galit na galit sa kanyang karelasyon. At kung alam nyo kung paano siya naggalit, lahat na ng mura sinabi niya pero sa magandang paraan. Aha. Sa ganito mahal, ano sabi niya yun? Hindi, hindi, sinabi niya. Ano nga yung mga word na sinabi niya? Basta matatawa kayo, panoorin nyo na lang doon. Yung naghanap ng sustento. Oy! Thank you for watching. Who are you? Ay, nihawa na po siya dayon. <laughs> Bakit? Ba't ayaw niyong magtagal makipag-usap dito sa akin? Tagalan nyo para mag-usap tayo.
X at maya-maya kay may lakwan. Lakaw tamang lakaw. <laughs> Kay ingon sa gimino karon, kining kalag nimo daw nabilanggo sa usa ka damgo. Wala ka masayod kung unsa ang imong angay buhaton.
Patay ay.
Handumon ka ba or kalimtan ka na lang? Kanta jud na siya pero inanaon lang kay kasi pero wala tay copyrights. Wala man diay no kay di man ni siya tugtog. Murag di siya mahitabong matugtog kay ngano. Pwede man nato niya baga ani. Pero ah, kuratan amo ang iro. <laughs> Si Ip-Ip namin nakuratan. Nagulat siya ng bonggang-bongga kaganyan. Ang live stream
Ay, sa sopa. Alas tres naman. Init pa kayo.
for
Init pa kayo man.
init pa daw niya na lang. Istorya sa tanin nyo dribe. Hi! Thank you for watching. Haba siya daw yung do. <laughs> Magbalik-balik.
Nahadlok.
<laughs> Bakit? Di naman kita nakikita kung sino ka. Tanaw lang gud diha god. Sama na siya eh. Ayaw na yun. Ayaw putla ang advertisement nako ba? Hmm? I-thumbs up dayon para itamsak dayon para sulit ang inyong panunood sa amin dito. Kasi ang iyong birthday ba ni Papa dahil no?
Father Rods, you are celebrating your seventy-fourth birthday in heaven. Thank you for everything. Salamat sa iyong seventy-four years dito sa mundong makasalanan. Oops. Oh, my love, my darling. Hello, thank you for watching. Ayaw pughawa dayon, huwag kang umalis kaagad. Namnamin mo ang panunood. Hawa na po siya. Nalalaman nila nakikita ko umaalis. <laughs> Bakit kayo umalis? Dahil ba nakita nyo ang aking katabi? Katabi.
Ito mo eh.
Magkasuyo buong gabi. Masaya't magkatabi. Sa buong magdamag.
Nani lang. Nani lang ko pero nani ko.
<laughs> Bakit? Ayan. May
Birthday ni Papa ron ba?
<laughs> Nya sa problema nimo.
Birthday ni Papa ron. For for forty days niya atong kuan.
Forte. <laughs>
Atong pizza sais. Pizza Gis, tas birthday na niya. Tas tikasan kay si Papa kay karon dapat may maghappy-happy tong yun niya sa una.
Forte. Mm-mm.
Na mag magkuan daw niya.
Ngayon siya magbongga-bonggang birthday. Pero hindi na tayo ang kasama niya. Dahil nag forty days siya noong June, August ten.
Ano siya kang Papa God.
Tapos fourteen ngayon birthday niya. Hindi na kami ang kasama niya.
Kasama niya. Sila mama na og si Manoy Dari.
Yung kasama niya doon, syempre, ang atong pinakagamhanan sa labaw nga tanan. Thank you. Salamat sa panonood. Diyan ka muna. Huwag ka muna umalis.
Tapos tapos pait kay ning walay ginikanan no.
<laughs>
Pait kay ning walay inahan.
Wala ka ng sumbungan. Nakaw na po siya. <laughs> Mutong nga, mubalik.
Nako ra pud ka. Talawan kay ka.
<laughs>
Dapat <clears throat> kamong naay mga mama papa. Ayaw ninyo pasipadi.
Namnamin nyo, kay nasa huli ang pagsisisi.
Ay, hiram ra ang atong kinabuhi.
Ang buhay natin ay hiram lamang. Gawin mo na ang magpapasaya sa'yo.
Life is too short.
At
Ika nga.
gawin mong makabuluhan ang bawat desisyon na nandito ka sa mundong makasalanan para wala kang pagsisihan sa bandang huli. Pero sabi nga nila, no one is perfect. Totoo nga naman, talaga naman tayong nagkakamali tayo. So ngayon, dahil nineteen minutes and sixteen seconds na ang ating live, paabutin lang natin ng twenty minutos para naman hindi kayo mabitin sa panonood sa amin. Magdala ko miss kamay. Ay, night premium to ramalo ba?
Ah, pilagi premium. Bisag di kami na mag-premium. Mag-premium juga ka. Bakit? Hindi na dito ka ba ito? Kape yan eh. Busita, no? Pila jud.
Hello! E-end ko na. twenty.
Ilis na, gawin mo yun.
Ha?
Ilis na. Ay, diin.
Okay.
Mayan na, pag bihis tapos bihis mo ba? Pag bago ka magkuhan.
Ay, magbihis muna tayo kasi may lakad kami. So, kausapin niyo, mag-usap muna kayo dito.
Ah, alik, alik kayo dito. Nangahibat na yung kung sanina.
Sige lang,
Alay, rakot mo dire. Istorya rakot ninyo.
ay, nandito na pala yung...
Ha? Birthday ni Papa Rondo.
Oh, ay.
Whew.
<laughs>
Tas dughan eh.
Sakit. Tanggapin.
Lingaw lang ito ko.
Sa kanyang kaarawan, hindi na tayo ang kanyang kasama.
Ita kaya.
Pero talagang ganyan ang buhay. Lahat may hangganan dito sa mundo. Kasi nandoon na siya sa buhay na walang hanggan. Tonight, tonight.
Unsa naman tao mo.
Na. Tayo na.
Usapin sila dyan. No?
Whew!
Oh, baby. Traffic is right.
Oh. Hili ikaw na. Birthday ni mo ron pa. Yan, anak ko diha kang papagad. Bani lang may pirmi pa. May pangayoon mo sa imo.
Sama mo kami sa iyong pakikipag-usap. Ayos na ako. Hmm. Thank you for watching, everyone. Don't forget to thumbs up and don't forget to watch my commercial. Thank you. Salamat. See you on my next live stream and see you on my next video, everyone. Thank you. Maraming salamat. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ani nga live namo. Nya ra. Kay tapusin muna natin yung nilagay nilang run shortly for viewers. Okay. Maraming salamat mga madlang people. Hello, salamat kay naa ka diha. Thank you for watching. Ikaw pala dyan. Siya dahil ni pinakugkinsa makita man gud diri dayon nga naay tan-aw.